Hi guys, narito naman ang inyong Ate She at dahil nga hapon na naman guys ay naisipan naming maghanap ng magugulay sa palibot. At ito nga guys, naghahanap kami ng magugulay. Pumunta kami sa mga kawayanan dahil alam niyo naman guys, ang kawayan ay nagugulay. Isa din ito sa masarap na gulay yung tinatawag na ubod ng kawayan. Sa amin kasi guys, ang tawag dito sa amin sa Quezon Province is labong. Kaya naghahanap kami guys, samahan nyo kaming maghanap kung ano bang makukuha naming mga gulayin dito sa palibot. Medyo masukal na nga guys dito sa bandang parte na to ng lupa na natitirhan nila mama kasi nga maraming kawayan at maraming punong kahoy. Tapos hindi na rin kaya ni Papa linisin kasi nga sa lawak ng lupa at matanda na din ang aking mga magulang kaya hindi na masyado nilang natatabasan ang buong paligid. At ayan na nga guys, nakakita na kami ng labong. Ayan, ano po ba ang tawag sa inyong lugar ng ganito? Sa amin po kasi dito sa Quezon Province is labong yung tawag dito. Kapag po nangunguha kayo nito, mag-ingat po kayo sa pagkuha kasi yung puno po ng kawayan is marami pong tinik. Meron din naman pong kawayan na walang mga tinik yung puno niya. Pero ito po dito sa amin, yung kawayan namin ay marami po siyang tinik sa puno kaya kailangan maingat kapag kumukuha ng ganito na gulayin. Nakakamiss kasi guys yung ganitong mga gulay, lalo't tulad ko, nanggaling ako ng ibang bansa, wala nito doon sa ibang bansa kaya mas gusto kong kumain ng mga dating kinakain lang namin, mga gulay namin na matagal kong hindi natitikman. Ang sarap nga guys ng gulay na labong na to kasi pwede mo siyang gataan, pwede na lagyan mo siya ng sardinas or any kind na gusto mong halo or ano, tinapa, pwede po siya. At pwede din po siyang gawing lumpiang gulay or pwede din siyang sasabawan. At dati nga guys, hindi ko alam na sinasabawan pala ito. Ang alam ko lang namin ay ginagataan ang gulay na labong. Pero ngayon, nung tumira po ako sa Mindoro, doon ko nalaman na pwede pala siyang sinasabawan na may saluyot. Ang sarap niyan guys, lalo na't lalagyan mo siya ng isda. At pakakuha nga namin guys dyan ng dalawang piraso is naglakad pa kami pa unahan kasi ang dami pa dyan puno ng kawayan. Nakapalibot nga pala ito guys, ang lupa na itong natitira ng magulang ko. Palibot siya ng mga kawayan kasi malapit ito sa ilog. Kaya nga guys, kapag nagtatayo dito ng bahay kubo ay halos libre na lahat, maliban na lang sa pako. Kasi lahat dito sa lugar na to is maraming puno, maraming puno ng kahoy, puno ng kawayan. Kaya makakalibre ka na sa mga materyales, maliban na nga lang sa mga pako or mga wire na gagamitin sa paggawa ng kubo.
At yan na nga guys, so una-unahan ay nakakita na naman kami ng labong. So medyo mababa pa siya guys, kaya sabi namin sa unahan maghanap pa muna kami. Babalikan na lang namin kung wala kaming mahanap doon sa unahan. Kasi medyo maliit pa yung labong. Sayang naman, lalaki pa kasi siya. Nakakamiss din nga guys sa mga ganitong gawain ng paghahanap ng magugulay sa palibot ng nitong lupang natitirhan ng magulang ko. By the way guys, itong lupa na natitirhan ng magulang ko is hindi po ito sarili namin. Bali tauhan lamang po dito yung aking mga magulang. Pero alam niyo po guys na 22 years na kaming nakatira dito sa lugar na to at mayroon itong kasunduan sa pagtira namin dito na ang magulang ko kapag magtanim siya ng mga punong kahoy, mga kung ano-anong puno dito, mga prutas. Kahit anong puno po na pwedeng pakinabangan na itatanim ng magulang ko is babayaran po siya ng may-ari ng lupa. Pero yun po ay hindi naman kami nababayaran, hindi naman nababayaran yung magulang ko hanggang ngayon. Kasi dumating kami dito sa lupa na to guys, ay wala talaga itong katanim-tanim tulad nga sa nakaraang kong kwento. Ang lupa na to is talagang gubat, ni wala siyang puno ng nyog. Sa isang salita po is wala po talaga siyang katanim-tanim kundi gubat po ang lugar na to. Pero ngayon guys, kung nakikita nyo naman, punong-puno ng mga tanim ang lupa na ito ng mga magulang ko at ano siya, namumunga na. Kaya hindi naman basta-basta na mapapaalis kami dito kasi may karapatan kami na dito, may karapatan na yung magulang ko sa lupa na to kasi hindi naman tumupad sa kasunduan yung may-ari ng lupa na to. At ngayon nga guys, wala kaming balita sa kung anong mangyayari someday. Pero kung dumating man yung time na babawiin ang lupa na to is nagagawa naman yan sa mabuting usapan na hindi naman kami katulad ng ibang tao na kami ay sakim. Marunong kami magbigay guys kung ano yung tama para sa amin na ibibigay para sa mga magulang ko. Yun lang guys, at nakakita nga kami dito guys ng gabi. Sabi ko sa ate ko, ate manguha na rin tayo ng gulaying gabi kasi nakakamiss din naman ang gulay na gabi. Bibihirang-bihira talaga kami nito makatikim nito sa ibang bansa. Kasi alam nyo naman guys, no, sa ibang bansa hindi naman kami nakakaluto ng sarili naming mga pagkain. At bibihira nga dun guys ang gulay na gabi. Ang nabibili nga, nakakabili nga dun guys, pero sobrang mahal ng gulay na laing. Dito nga guys, sobrang na-excite ako manguha at sabi ko nga sa asawa ko, ako na lang ang mangunguha ng gabi kasi hindi naman sanay yung asawa ko sa panguha ng gabing ganito kasi wala naman ito sa Mindoro. Hindi niya alam kung alin ba yung part na pwedeng gulayin pa or hindi. Kasi sa Mindoro guys, ang mga gulay doon, ang mga gabi doon is nasa tabi lang ng mga bahay na tinatanim lang. Ito kasi guys yung mga gabi na tumutubo lamang sa matubig na lugar dito sa amin. Akala nga namin guys is walang gabi ngayon kasi dumaan nga ang matinding tag-init. Pero nung nakita nga namin marami palang dahon ang gabi, so kumuha na kami. Matagal na kaming nangunguha dito ng gabi guys tuwing magugulay kami kasi ang dami talaga ditong gabi dati. Kaya lang ngayon medyo konti siya guys dahil nga gawa ng tag-init na nahihibasan ng tubig itong parte na to. Kasi dito guys parang may bukal siya ng tubig. Kaya tumutubo yung mga gabi. Hindi siya nadadry maigi yung tubig. Kasi ang mga gabing ganito guys, hindi ito nabubuhay sa walang tubig. Kaya ayan na nga guys, samahan nyo kaming manguha ng gulaying gabi. Sa mga kapwa ko din ka-probinsya na naninirahan sa probinsya, alam ko relate na relate din kayo sa ginagawa namin ito. Kasi ito yung buhay namin dito sa probinsya guys, na simple lang, 'di ba? Hindi naman natin kailangan maging bongga sa mga ulam. Kung ano lang yung nandyan, ay yun ay, kontento na tayo kung ano yung nandyan. Ang ganitong gulay guys ay isa sa pinakamasarap na gulay namin dito sa probinsya. Ayan, medyo makati lang ito guys kapag ginagawa natin kasi sariwa ito. Medyo makati siya kapag hinihimay yung dahon para gulayin. Kasi kailangan yan guys tanggalin yung mga skin ng balat. Yan. At saka medyo madagta siya kapag ginagawa. Kaya kung kayo gagawa nito is after nyo magayat niyan or maghimay ng gulay yung gabi is maglagay kayo ng mga kalamansi sa inyong kamay para matanggal yung mantsa ng inyong kamay. Kasi nagmamantsa po talaga siya kapag ginagawa ito dahil ito po ay sariwa, hindi naman siya tinuyo. Kaya habang nandito pa kami sa Quezon Province ay sinusulit ko yung mga time na nakakamiss kong ginagawa noon. Kaya naalala ko nga yung kapatid kong bunsong lalaki, talaga napakasipag niya manguha ng gulayin dito nung pag siya ay na-stay dito sa amin. Napakasipag nung maghanap ng mauulam sa palibot, lalo na sa pagdating sa ilog. Ang ilog kasi namin dito guys is marami pa rin nakukuha pang ulam like na mga kabibi, mga hipon, mga kimpi. Yung kimpi po na yun is yung maliliit na parang alimango, dito sa ilog lang po siya nakukuha. Ang paggulay po guys ng gabi na to ay ginalagyan namin ng gata. Yes, siyempre libre na po yung panggata namin dito kasi sa palibot namin ay nakikita niyo po ay napakaraming tanim na nyug ng aking mga magulang. Kaya dito sa probinsya na talagang masarap mamuhay, nakakatipid, hindi tulad sa syudad na halos lahat bibilhin mo ng pagkain, halos lahat ng pangangailangan mo ay kailangan bilhin. Dito sa probinsya, halos malaki ang natitipid sa pang-ulam kasi sa palibot pa lang, pag masipag ka ay marami kang pwedeng ulamin dito sa probinsya. Kaya yan guys, salamat muli sa inyong panonood at sana kung nagustuhan niyo po ang video ko na to, please like and share. Thank you guys. God bless.